Ubo? Ubo, Malaya!
Anong ginagawa mo dito? Hindi ba't may usapan tayo na hindi mo iiwanan ang ating baba?
Kaaway! Juaning! Bakit ka nagdala rito ng kakampi ng mga kaaway?
Huwag! Huwag isasaktan si Tuhay! Hindi siya naparito upang manggulo! Naparito kami dahil sa isang mahalagang pakay! Ubo, Malaya! Hindi kalaban si Tuhay, maniwala ka sa akin! Kaya sabihin mo sa mga kasama mo na lubayan siya at huwag siya sasaktan.
Anong mahalagang pakay ang tinutukoy mo, Mayang?
Sasalakayin ng hukbo ni Senyor Juancho ang inyong kuta. At mapapaslang niya kayong lahat.